Good day mga katropa, may share pala akong video sa mga gusto magpa-install dyan ng reverse cam, lalo sa mga ganitong sasakyan na Innova 2023 model. Ayan, itong kaibigan ko magaling mag-install at in-inquire ko na kasi ito sa iba dati, sa may amin. Sabi nila, yung car accessories doon, kailangan may dadagdag pa daw dyan na ibang, ewan ko, ibang parts para mapagana yung reverse cam. Pero sa kanya, ito napagana ni Idol Pids at kinabitan din niya ng TV Plus. Tinry niya kabitan ng TV Plus, so gumana naman. At siyempre, di mawala yung kape pagka, ayan, habang nag-i-install, kakape kami. Siyempre, pagkatapos niyan, merienda at kape ulit. So ayan, in-install niya ng TV Plus yung sasakyan. Inilikalikot pa niya, hindi na namin naipakita sa inyo kung paano niya nilagay yan dyan. Basta, yan, expert siya sa mga gustong ano dyan, magpa-install. Yan, PM lang kayo sa kanya, sa kanyang FB page. At sa mga gusto rin magpa-install ng video okay sa kanilang sasakyan, karaoke, habang nasa biyahe, gusto mo mag-karaoke. And ito yung kanyang sasakyan. May karaoke yan, kaya habang may biyahe siya, yung mga pasahero niya gusto kumanta, yan, libre karaoke yung kanyang sasakyan. At syempre, yung aming katropa na si Edgar kumanta na rin. At hindi lang yan, ayan, marunong din siya mag-install ng dashcam. At yung magandang quality ng dashcam, alam niya. PM lang kayo sa kanya kung ano yung maganda katulad niyan sa akin. Yung kuha na yan ng dashcam na in-install namin dyan. Napapagana yan, harap, likod, magandang klase. At ito, ni-testing-testing namin dyan nung time na yan na in-install niya kung okay. Yan, so okay naman. <laughs> Kaya nag-demo-demo lang kami dyan kung paano. So, magaling talaga tong kaibigan ko. Kaya sa mga gusto magpakabit dyan ng dashcam, karaoke sa inyong sasakyan, TV Plus, at kung ano-ano pa, PM lang kayo dito sa kanyang FB page kasi yan, siya yung expert. Totoo maraming nagpapa-schedule dyan sa kanya na mapapa-install.